Okay, magandang araw sa inyong lahat mga KatroFarmers. Share ko lang sa inyo ang nangyari sa ating RTL number 1. At ito ay inihiwalay kaagad natin sa kanilang kulungan dahil meron siyang nararamdaman. Kapag meron kayong napansing kakaiba sa ating mga RTL, ay agad na natin itong ihiwalay upang hindi na makahawa pa sa ibang mga RTL natin. Ito ang unang araw na na-experience natin ito mga ka-chicken na hindi makatayo ang ating manok at hindi rin makakain, kaya sinubuan natin ito. Nagtunaw tayo nito ng pampakain at saka inilagay natin ito sa ibang kulungan para hindi na ito makahawa. At ito naman ang day 2 niya. Yan, nakakaupo na siya. Hindi na siya natutumba. Binigyan natin siya ng gamot na Sulfur QR na tablet at ibinigay natin ito ng 3 araw. At pagsapit ng day 3 mga ka-chicken ay meron na naman tayong nakuha na isa. Ganon din. Same scenario lang din, hindi siya makatayo, hindi siya makakain, hindi siya makainom. Kaya ang ginawa natin mga ka-chicken ay sinusubuan natin ito. Yan, binasa lang natin yung pagkain, tapos nagkuha tayo ng syringe para painumin. Noong una, ang buong akala natin ay hindi nagagaling pa ang ating mga manok dahil hindi nga ito makakain, hindi makatayo at hindi makainom ng tubig. Pero hindi tayo nawalan ng pag-asa. Pinilit natin itong gamutin hanggang sa gumaling. Inabot tayo ng 10 days dito sa pagpagaling. Ayan, dahil hindi sila makakain, susubuan natin siya. Ayan, para tayong may alagang panabong sa pagpapagaling ng ating mga manok. Sa pag-aalaga ng mga RTL mga ka-chicken ay hindi naiiwasan ang pagkakasakit ng mga manok. Kaya kailangan maging mapanuri tayo sa ating mga alaga. Dahil kung hindi natin mapapansin ang mga pagkakataong ganyan, ay dadami ng dadami ang magkakasakit na manok dahil sila ay magkakahawahan. Kaya kapag ka may nakita tayong ganyan, ay ihiwalay na kaagad natin upang hindi na sila makahawa pa sa kanilang mga kasamang mga manok. Ang unang ginawa natin sa paggagamot mga ka-chicken ay nagtimpla tayo ng Premoxil. Ginawa natin, tinatlong hati natin ang Premoxil, tapos kumuha tayo ng syringe dahil hindi nga sila makainom. Ito ang ginamit nating pampapainom sa kanila. Bali, 8 ml ang pinainom natin sa kanilang Premoxil. At pagkatapos niyan, ibinalik natin ito sa kanilang kulungan. Dapat nakahiwalay ito. Ayan, ganyan ang itsura nila. Hindi pa rin sila makatayo. Sobrang nakakaawa ito mga ka-chicken. Pero hindi natin ito sinukuan hanggang sa gumaling sila. At inasikaso natin ito. At pagsapit ng day 4 at day 2 ng ating mga RTL, ay nakita natin ang magandang development ng kanilang pagpapagaling.
Yan, sa araw-araw mga ka-chicken ay ibababa nyo ito sa kanilang kulungan para ma-exercise sila. Ayan, halos naninimbang na sila sa pagtayo. At ito na nga mga ka-chicken, pagdating ng day 4, dito tayo nagbigay ng Sulfur QR na tablet para sa tuloy-tuloy na paggaling nila. Sinabay na rin natin ang Raptor Dewormer para nang sa ganon ay isang beses lang natin ito papainumin dahil pagka nagkasakit sila ay siguradong maglulugon sila. Kinakailangan natin itong purgahin mga ka-chicken para mabilis ang recovery nila at nang sa ganon ang pag-itlog nila ay hindi maapektuhan, ay ginagawa natin itong proseso ng pagpapagaling sa kanila mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, kung napapansin nyo, day 8 at day 6 na ng ating mga RTL, eh sinusubukan na nilang makatayo. Ibig sabihin yan, effective ang ginagawa nating paggagamot sa kanila. At pagbigay natin ng pagkain, yan, kusa na silang tumutuka ng kanilang pagkain. Ibig sabihin yan mga ka-chicken, eh pagaling na sila ng pagaling. Ganyan lang ang ginagawa natin. Pagkatapos niyan, nagtimpla tayo ng powder na Sulfur QR at ito ang binibigay natin sa kanila na inumin para sa tuloy-tuloy na pagpapagaling. Ayan, hindi na natin sila kailangan subuan at kailangan painumin dahil kusa na itong umiinom at kumakain dahil sa ginagawa nating paggagamot sa kanila. Maganda itong diskarte na to mga ka-chicken kapag ka meron kayong na-experience na nagkameron ng malaria. Yan, after day 9 and day 7 ng ating RTL, sinusubukan na nilang tumayo sa kanilang sariling mga paa.
Magandang resulta ng ating paggagamot mga ka-chicken. Dahil sa araw-araw na nakikita natin na lumalaban ng ating mga RTL, hindi natin sinusukuan hanggang sa mapagaling natin sila. At kung meron kayong mga ganitong na-experience sa inyong mga manok, ganito lang ang gawin nyo mga ka-chicken kung paano tayo maggamot. At sayang yan kapag hindi nyo ginamot, mahal ang RTL. At mababawi din naman natin yan kapag nangitlog na sila. Dahil sa experience ko mga ka-chicken, ginamot natin yan sa loob ng 10 araw at pagkagaling nila after 15 days, lubusan na silang magaling, ibinalik natin ito sa kanilang battery cage. Then after 15 days ay nag-drop na ulit sila ng kanilang mga itlog. At hanggang ngayon mga ka-chicken, tuloy-tuloy na ang kanilang pag-itlog. Ganyan lang ang ginagawa natin sa araw-araw. Sa tuwing magpapakain tayo mga ka-chicken ay ilalapag natin ito sa baba para nang sa ganon ay ma-exercise nila ang kanilang mga paa. Subukan nilang mga maitukod ang kanilang mga paa nang sa ganon ay hindi sila masanay na nalulumpo lang sila. At eto na ang mga sumusunod na araw. Eto na yung ating mga RTL na halos kaya na nilang lumakad. Bago nga pala natin ito bigyan ng gamot mga ka-chicken, inilalapag lang muna natin ito sa baba at ini-exercise natin. Saka natin bibigyan ito ng pagkain. At kung napapansin nyo mga ka-chicken, hindi na natin kailangan silang ilapit pa ang kanilang ulo sa pagkain dahil pinapractice na nila na makalapit sa kanilang pagkain. At magandang magandang sign yan mga ka-chicken na napagaling natin yung sakit na malaria. Okay, magana na silang kumain mga KatroFarmers. Yan. Ito nga pala yung pinagaling nating manok. Yan, nagkaroon sila ng sakit at hindi natin ito pinabayaan. At ngayon, magre-recover tayo. At aalamin din natin kung gaano sila katagal bago umitlog ulit. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, nakakatayo na. Nakakatayo na yung isa at nakakapaglakad na rin. At ito namang isa ay nakakatayo na rin pero hindi pa ganun kagaling. Ayan, patayo, lugmok, tayo, lugmok, ganun pa lang yung nagagawa niya. Pero ang maganda nun mga ka-chicken ay na magana na silang kumain at tuloy-tuloy na ang paggaling nila.
At kaya tuloy-tuloy lang sa pagsubaybay mga ka-chicken, at i-update ko kayo sa lahat ng mga nangyayari sa ating mga manukan, gayon din sa ating pag-aalaga ng kambing, baka at ng mga itik. At maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating Facebook page. Maraming salamat sa lahat ng nagpa-follow sa ating KatroFarmers. Yan. Kaya hanggang dito na lang ang ating video. I-update ko kayo hanggang susunod na ibabalik na natin ito sa kanilang battery cage. Yan, kapag lubusang magaling na sila. At sa ngayon, ilalagay lang muna natin ito dito sa ating quarantine area. Yan. Yan ang ating quarantine cage. Yan. Kung napapansin nyo, magaling na sila. Oh. Naglalakad na. Ang ibinigay nga pala nating gamot sa kanila ay nagbigay tayo ng Sulfur QR, yung tablet. Yan, ibinigay natin yun sa kanila at yun ang kanilang nagsilbing gamot. Yan, binigyan natin sila ng tatlong araw. Yan, after 3 days, binigyan natin sila ng tubig lang sa pangapat na araw. At after nun ay nagbigay ulit tayo ng panibagong another 3 days. Yan. Binigyan ulit natin sila ng Sulfur QR. Yung tablet lang mga ka-chicken, binigyan natin sila ng tig-isa. Pagkabigay natin sa umaga, bibigyan natin sila ng tablet at mga bandang 8 AM ay saka natin ito papakainin. At pagdating naman ng hapon, bibigyan natin sila ng Vitamin Pro para karagdagang energy. Yan, ganyan lang ang sistema ng pagpapagaling natin sa ating mga Dekalb White. Kung nakikita nyo, yan, maganang magana na sila at tuloy-tuloy na ang kanilang paggaling. At ngayon nga pala mga ka-chicken, dahil magaling na sila ay binigyan natin sila ng Pepe Dewormer. Yan. Tinimplahan natin ito ng Pepe Dewormer. Yan. Umiinom na rin sila ng sarili nila. Yan. Dati pinapakain ko sila, sinusubuan, hindi sila makakain at hindi rin sila makainom. Sobrang tamlay nila. At akala natin hindi sila makaka-recover, pero tingnan nyo naman, dahil sa pagtitiyaga natin, sa pag-aalaga ay goods na goods naman, magandang nagiging resulta ng ating pagpapagaling.